Minamahal kong mga kababayan, may mga sandali sa ating buhay na mas matingkad kaysa sa iba. Nung nagkakilala kaming una ni Jesse, nung nasilayan ko sa unang pagkakataon ang mukha ng aming mga anak, nung bumagsak ang kanyang eroplano. Ngayon, narito na naman tayo sa isang mahalagang yugto. Nagpapasalamat ako na kasama ko kayong lahat sa oras na ito. Kayong nagbigay ng inyong tiwala at umako ng ating laban bilang laban niyo rin. Sana samahan ninyo ulit ako sa aking bagong paglalakbay. Ang sandaling ito ay hindi lamang tungkol sa akin. Ito ang ating pagkakataon na makasama ang mga nasa laylayan ng lipunan tungo sa maginhawang buhay sa mas malawak na paraan. Sa isang katulad nating nakikipagpulong sa riles ng tren, natutulog sa bangka, at sumasakay sa habal-habal para maabot ang ating mga pinaglilingkuran. Ito ay isang malaking biyaya para lalo pang makapaglingkod. Tayo ay nasa posisyong ito dahil hindi natin matalikuran ang tawag ng paninilbihan. At hindi natin sasayangin ang pagkakataong paigtingin ang ating mga ipinaglalaban. Yinayakap natin ang responsibilidad na may buong pagpapakumbaba, pasasalamat at pagsusumikap. Ang mga pangarap ng ating Pangulo at ating mga plano para sa bansa ay nagkakatugma patungo sa iisang hangarin, ang mabigyan ng tunay na kaunlaran ang ating mga kababayan, lalo na ang mga napapag-iwanan. Marami nang naumpisahan, pero marami pa din na kailangang punan.
Panata natin na malagpasan ang kahit ano pang hamon. Hindi natin hahayaang mapigilan tayo ng anumang balakid upang makapagsilbi. At handa tayong makipagtulungan sa lahat. Ang tanging paraan lamang para matupad ang hangaring ito para sa ating bansa ay ang sama-samang pagkilos. Naniniwala ako na sa panahong tila may matitinding hidwaan na nangyayari sa mundong kinagagalawan natin, ang hamon sa atin ay magsama-sama. Paigtingin ang ating pagkakaisa at gawing lakas, hindi hadlang, ang ating pagkakaiba. Kailangan nating gawin ang tama para sa karamihan at hindi lang sa iilan. Ang katapatan ay dapat ibigay sa ating pinangakuang pagsisilbihan, kahit labag pa ito sa ating pansariling interes. Namulat tayo sa ganitong uri ng pagsisilbi at itutuloy natin habang tayo ay nabubuhay. Bukas ang pintuan ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa lahat, anuman ang katayuan sa buhay, anuman ang paniniwala o anuman ang partido. Tayo ay magiging tanggapan na palaging nakikinig sa boses ng taong bayan. Hangad nating maging magkatuwang ang pamahalaan at pribadong sektor tungo sa pagbabago para sa mga nasa laylayan ng lipunan na dapat nating paglingkuran. Ang ating pagtutulungan, ang ating pinakamabisang puhunan. Napatunayan natin na hindi sagabal sa anumang kakulangan ang totoo, tapat at pursigidong paglilingkod. Ang pagsubok ay kabilang mukha lamang ng pagkakataon. Itong ito ang kwento ng ating paglalakbay. Noong nagsimula tayo, parang walang naniniwalang may pag-asa tayong manalo. Ngunit dahil sa pagbubuklod ng ambag ng bawat isa, tulad na lamang ni Nanay Alberta na nagsangla ng kanyang singsing para makatulong sa ating kampanya. Tulad, Tulad ng paglalakbay muli ng Sumilao Farmers. Tulad na mag-amang pinagtagpi-tagpi muli ang napunit nating posters. Tulad ng marami sa inyong kasama ko ngayon na nagsakripisyo, nanaig tayo. Kapag nanindigan tayo para sa mga pinaniniwalaan natin, kapag handa nating pagsakripisyuhan ang ating mga layunin, ang imposible ay kinakayang gawing posible. Kaya buo ang loob ko na marami tayong magagawa sa anim na taon. Inaaya ko kayong lahat na nais tumulong, na magtungo sa ating tanggapan para sabay-sabay tayong mangarap at kumilos para mabigyan natin kababayan. Pagsamasamahin natin ang ating mga hangarin at kakayahan upang makalikha tayo ng makabuluhang pag-unlad. Ang pangunahin nating tututukan ay gutom at sapat na pagkain, kalusugan para sa lahat, kaunlaran ng kanayunan, edukasyon at people empowerment. Sa mga larangang ito, walang dapat sayanging oras. Ang pangarap natin ay maibsan ang paghihirap sa lalong sa lalong madaling panahon. Niyayaya ko kayong muli na samahan niyo ako sa paglalakbay na ito. Sa unang isandaang araw, plano nating magtungo sa pinakamalalayo at pinakamaliliit na barangay sa ating bansa upang alamin ang mga bagay na nais niyong matugunan. Ito ang sinimulan na nating gawin sa ating distrito sa lalawigan ng Camarines Sur, kung saan ako isinilang, nag-aral, nagtayo ng pamilya, namulat sa mga problema ng lipunan, at kung saan napudpod ang ating mga tsinelas sa paghahanap ng mga mabisang solusyon sa kahirapan.
Umaasa tayo na sa pagdala natin sa tanggapan ng pangalawang Pangulo sa inyong mga barangay, mas mararamdaman ninyo na totoong nariyan ang pamahalaan para sa inyo. At kapag nadama ninyo yan, magkakaroon din tayo ng inspirasyon na simulan ang pagbabagong loob. Nakita natin ito sa mga magsasaka at mangingisda na ating natulungan, sa bawat inabusong asawa na ating binigyang lakas, o sa bawat katutubo o manggagawang nakasalimuha. Anumang pagbabago sa ating bayan ay nagsisimula sa pagpupursige ng bawat Pilipino. At kapag nagkaisa tayo, walang imposible. Sabi nga ni Jesse, nung siya ay nabubuhay pa, "What brings us together as a nation is far more powerful than what pulls us apart." Sa panahon ng matinding hidwaan, ang pagkakaisa ng ating bansa ang tanging pag-asa. Iba-iba man ang ating pinanggalingan, iisa lamang ang ating hangarin, na ang bawat pamilyang Pilipino ay mamuhay ng may dangal. Ang sandaling ito ay simula ng sama-sama nating pagtupad sa ating mga hangarin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at mabuhay ang Pilipinas!